Sinabi ni Senador Chiz Escudero na dapat daw ay wala nang susunod na Senate hearing sa komite ni Bato de la Rosa sa umano'y paggamit ng pulburon ni PBBM. Sinabi niya kasi na hindi naman daw a-attend si political vlogger Maharlika. Unang-una, nasa Amerika siya at ayaw naman din niya umattend sa Zoom meeting. Eh ano pa nga daw ba ang dapat pang ipagpatuloy itong sinasabing paggamit ng illegal na droga ni PBBM? Ay may punto nga naman din si Senator Chiz eh, kung pagbabasihan din kasi yung tinatakbo ng Senate hearing nung nakaraang ikatlong pagdinig eh, parang in aid of legislation lang talaga yung nangyari sa palitan ng akusahan sa pamamagitan ng mga senador at ni ex-PDEA agent Jonathan Morales. Eh, hindi naman din lalabas yata si PBBM dahil nga may immunity siya as President of the Philippines. Hindi naman siya pwedeng padaluhin sa Senado. At ayaw din naman niya na mag-undergo ng hair follicle drug test. Eh, ito nga sinabi ni Chiz, eh, ano pa ang dapat gawin kung di hinto na? So, siguro naisip din niya sa naglalaki ang problema ng ating bansa. Ito pang sinasabing 12 taon na nagdaan, eh, wala naman daw matibay na ebidensya dahil lang sa pag-leak ng PDEA na sinasabing confidential file noong 2012 nang sinasabi rin ng PDEA na wala silang ganong file daw na nakita nung mga panahon yun hanggang ngayon. Eh, ano pang dapat pag-usapan eh? Siguro mag-move forward na lang tayo eh. Sa taas ng pamumuhay ng ating mga kababayan, ano, hindi nga nila alam kung saan kukunin yung pagkain ng tatlong beses ilalapag sa pagkainan dahil sa walang humpay nagpagtaas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko, ang daming problema ng Pilipinas, andyan ang West Philippine Sea, Chacha, eh, ito pang sinasabing paggamit ng illegal na droga ni PBBM na kinukuha na sa taong bayan sa pamamagitan ng buwis ang paggastos sa hearing na ito na sinasabing wala naman daw kahantungan. Dahil unang-una ay naman daw sabihin ni ex-PDEA agent Jonathan Morales ang kanyang confidential informant na nagsabi sa kanya na di umano'y may mga litratong nakunan na Sumisinghot nga daw si PBBM at ang actress na si Maricel Soriano, pero sabi nga sa nakaraang hearing ni Senator Bato de la Rosa, pangalanan mo na yung informant mo para malaman na natin kung totoo talaga yung sinasabi mo. Dahil ang sabi naman ni Jonathan Morales, eh, pinoprotektahan daw niya yung kanyang confidential informant. Kung may mangyari daw to at mamatay ito, patahimikin ng sinasabing gobyerno ni PBB, may kanya daw konsensya na dadalhin pang habang buhay. Eh, yun naman pala, eh, talagang hindi rin sasabihin ni Jonathan Morales kung sino talaga yung confidential informant niya. Ano pang dapat pag-usapan sa Senate na hearing na ito? Eh siguro talagang ihinto na dahil nga baka naman in aid of legislation lang kung sino na namang a-attend ng resource person sa susunod na pagdinig nito. Hanggang gano'n na lang eh. Naalala naman natin sa mga nagdaang hearing sa Senado, wala naman nangyayari kasi in aid of legislation lang, wala nang persecution dito eh. Eh kung talagang sinasabing nga, gumagamit nga ng illegal na droga si PBBM, ano ba dapat gawin? Hindi itong sa Senado na nakakalungkot lang, no? Yung mga senador at saka yung ating na si Jonathan Morales lang, eh, nagsisiraan na rin sila hanggang humantong ng personal na atake na eh, lalo na yung sa pamamagitan ni Senator Jinggoy Estrada sa kaso ng kanyang plunder na binanggit nga ni Jonathan Morales. Ang sabi naman ni Senator Jinggoy Estrada, eh, marami raw naging kaso to si ex-PDEA agent na si Morales na nung siya ay isang pulis pa at nung siya ay nanunungkulan nga sa PDEA department, eh, puro talaga palitan lang ng batikos. Ano pang dapat gawin? Hindi sana ihinto na dahil wala nga talaga itong kahantungan eh. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron o magmamatyag. Kung sa susunod pa na Senate hearing, marinig pa ba natin ito si ex-PDEA agent na harap na naman sa Senado at kung sino na naman ingunguso niya sa komite ni Senator Bato de la Rosa.